Sa pagpapatuloy ng ating estorya. Sa gitna ng pagmamadali, pumasok si Bai Xiaoxi na may hawak na sobre, ang mga matay nagliliyab sa kasabikan habang malakas na sumigaw, "Master, Master, may dumating tayong imbitasyon." Mabilis niyang iniabot ang sulat kay Ye Junlin, na may halong kaba at pagkamausisa. Tinanggap ito ni Ye Junlin, sinuri ang mahalagang papel, at sinimulan itong basahin ng malakas, sa tono na puno ng pananabik. Isang imbitasyon mula sa piging ng matandang ninuno ng pamilyang Zhu sa Spirit Province. Narinig ko na kamakailan lamang ay naabot niya ang Tribulation Realm, at ang balitang yun ay yumanig sa buong Eastern Domain, pero, ang pag-anyaya sa Profound Heaven Sect sa ganitong kasagradong pagtitipon, tila malinaw na layunin nito ang magpakitang gilas, isang hayagang pagpapakita ng lakas at karangalan ng matandang ninuno ng Zhu Clan. Sa ganitong pagbasa, nanatiling nagtataka si Ye Junlin, ang kanyang mga matay tila nag-aapoy ng mga bagong tanong. Habang nagmumuni-muni ang lahat, lumapit si Hong Chenny mula sa likuran at seryosong nagwika, "Alam ba ninyo, ang matandang ninuno ng Zhu Clan, matapos maabot ang realm ng Tribulation, ay binyansag ang isang pseudo-immortal, bagamat hindi siya tunay na immortal, ang lakas niya ay higit pa sa kaya nating harapin, dagdag pa, maraming kaaway ang Profound Heaven Sect nitong mga nakaraang araw, hindi ba tila delikado ang pagdalo sa piging na ito?" Ngunit ang ating bida ay ngumiti lamang, isang ngiting puno ng kumpiyansa, at tumugon ng may halong biro, "Delikado, walang kaso, Tara, sumama ka na lang sa akin." Sa isip niya, pseudo-immortal daw, tignan natin kung kaya nila ang galing ko, manggugulo ako ng walang kahirap-hirap at syempre, magandang pagkakataon to para ipagyabang ang bago kong mount. Biglang lumitaw ang sistema, random quest activated, dalhin ang bago mong mount sa engranding piging ng pamilyang Zhu sa Spirit Province. Narinig ni Ye Junlin ang sinabi, at napangiti siya ng malapad, "Sistema, bilib talaga ako sa'yo, palaging perfect ang timing mo, parang ikaw si B one at ako si B two, at saka, hindi ko rin mapigil ang magyabang, hahaha. Habang nagmumuni-muni ang ating bida, si Bai Xiaoxi naman ay hindi mapigilan ang sabik na tanong, "Master, kailan tayo aalis?" "Ngayon na," sagot ni Ye Junlin na puno ng kumpiyansa. Samantala, nasa isang sulok si Hong Chenny, umiiling habang naiinis, ano ba naman ang lakas ng loob ng taong ito para pumunta sa piging, ang yabang. Sa sandaling yun, isang galaw ng daliri ni Ye Junlin ang bumalat sa kalangitan, biglang nagngingitngit ang mga ulap, kasabay ng pagdating ng isang napakapangyarihang presensya, ang mga demon beast sa ibaba ay tila pinigil ng matinding takot, nanginginig habang sila'y nagkukubli. Sa parehong sandali, nagkaroon ng kaguluhan sa hanay ng mga disipulo, anong nangyayari, sasakupin ba tayo ng mga demon beast?
Nang tumingala sila at masilayan ang nakakatakot na anino na dumuduyan sa himpapawid, lalo pang lumaki ang kanilang pangamba. Master, yon ay Supreme Great Ascension Realm na Supreme Beast, paanong napunta rito, kasama ba nito ang Feathered Immortal Sect? Nanginginig sa kaba sina Zhao Dezu at Shu Yunian, nanlalamig ang mga mukha habang pinaghahandaan ang laban, anuman ang pinanggalingan nito, wala tayong ibang pagpipilian kundi ipaglaban ang sekta. Bilisan, I activate ang protection array. Sa isang iglap, inaktiba nila ang mahika ng proteksyon ng sekta, nagningning ang array tulad ng isang nagngangalit na kalasag. Sa kabilang banda, si Hong Chenny, nanlulumo sa kaba, pawis ang buong mukha, halos bumagsak sa kanyang kinatatayuan. Ano to, paano ito nangyari? Sa gitna ng kaguluhan, luhaang sumigaw si Bai Xiaoxi habang mahigpit na hinahawakan ang kanyang ulo, ang napakalaking demon beast, nandito na siya. Samantalang ang ating bida ay ngumingisi ng may halong kumpiyansa at taktikang pag-iisip, kapag ang kunping na ito ay naabot ang kanyang ganap na lakas, kahit ang labing walong pinakamalakas na elder ng Feathered Immortal Sect ay babagsak sa kanyang harapan. Sa parehong iglap, halos napaatras si Hong Chenny habang nanginginig sa takot, kung biglaang umatake ang halimaw na ito sa sekta, tiyak na hindi ako makakaligtas, madadami ako sa ganap na pagkawasak. Sa isang iglap, sumugod si Ye Junlin patungo sa halimaw, hindi alintana ang panganib, napamulagat si Hong Chenny at napabulalas, nasiraan na ba siya ng bait, talagang sumusugod siya sa harapan ng halimaw, anong iniisip niya? Habang abala si Hong Chenny sa kanyang pagkagulat, lumapit ang ating bida sa kunpang ng buong tiwala at iwinagayway ang kanyang kamay na parabang siya ang hari ng kalangitan. Hindi makapaniwala si Hong Chenny sa kanyang nasaksihan, nanlaki ang kanyang mga mata, at nanginginig na tanong niya, anong binabalak niya, wala ba siyang pakialam sa sarili niyang buhay, o pati sa atin? Sa sandaling mahuli ng kanyang mata si Ye Junlin, ang kulay ng kanyang mukha ay biglang nagdilim, hinawakan niya ito, at sa kanyang isip ay pumutok ang tanong, ha, hindi ito maaaring mangyari, imposible ito. Samantala, si Ye Junlin, matapos magbuntong hininga, nagbigay ng makahulugang titig at sinabi, napakaganda mo, tatawagin kita akon, mula ngayon, ikaw ay sasama sa akin, kasama ka na sa aking mundo. Sa mismong sandali, natulala si Shu Yunian, tila nababaliw sa gulat, guni-guni ko lang ba ito, si Junior Brother Ye, napasunod niya ang halimaw gamit lang ang isang galaw? Si Zhao Dezo, na halos hindi makapaniwala, ay napalakas ang pagsigaw, hindi, parang kilala na siya ng halimaw na yun, parang matagal na silang magkasama.
Samantala, si Su Chenzu, nanlalamig habang umaatras sa takot, ay halos sumigaw, lahat kayo, ang nilalang na ito ay eksaktong tugma sa paglalarawan ng sinaunang Kunpang, isang maalamat na halimaw na isinulat sa mga sinaunang teksto. Habang tumitig si Shu Yunian sa kalangitan, may tila awang sa tinig ng siya'y magsabi, ngayon na nabanggit mo, naaalala kong nabasa ko yan noon, ang Kunpang, sa kanyang ganap na anyo, kayang lamunin ang mga planeta at maglakbay sa bawat sulok ng multiverse, pero, ang laki nito ngayon, tila malayo sa mga kwento ng alamat. Sa marahang pagbaba ni Ye Junlin mula sa kanyang kinatatayuan, binigkas niya ng payapa ngunit may tiyak na kumpiyansa, huwag kayong mangamba, si Akon ang aking mount. Napamulagat si Shu Yunian sa narinig, tila hindi makapaniwala, anong klaseng kababalaghan to, ang isang sinaunang halimaw, mount mo. Samantala, halos mapigil ni Su Chenzu ang kanyang paghanga, namutawi ang mga salita mula sa kanyang mga labi na may kasabay na halo ng pagkamangha at inggit, si Junior Brother Ye talaga, pinagpala ng langit, walang duda, tadhana ito, sana all. Samantala, si Hong Chenny, sa isang sulok, ay parang binabalot ng kadiliman ang kanyang mukha habang mahigpit na nakakunot ang noo, pati ang mga pinakamatalinong immortal ng Kunlun ay naniniwalang matagal nang naglaho ang mga Kunpang, pero ngayon, hindi lamang sila nagpakita, kundi isa pa ang kusang loob na naging mount ni Ye Junlin. Ang kanyang mga ngipin ay kumakaluskos sa galit habang ang kanyang isipan ay nag-aalab, bakit siya, ang tamad na yun, walang iniintindi, pero tila niyayakap ng tadhana sa bawat pagkakataon, at ako, na nagbuwis ng pawis at dugo bilang cultivator, kumakapit sa bawat hakbang para maabot ang lakas, napilitang magpakumbaba sa harapan niya. Sa parehong sandali, si Ye Junlin ay ngumisi habang hinahamawan ang Kunpang, sect leader, handa na kami para puntahan ang Zuklan sa Spirit Province, sakay ni Akon. Pero bigla siyang napaisip, parang may kulang, ah, eto. Sa isang galaw ng kanyang kamay, ginamit niya ang kapangyarihan ng kanyang espiritual na enerhiya upang buhatin ang buong lumulutang na isla. Sa isang iglap, inilipat niya ito sa likod ni Akunpang. Nang masaksihan ito, hindi napigilan ni Shu Yunian na mapanganga at sumigaw, ano ba yan, bahay ko yun. Samantala, biglang tumawa si Ye Junlin, na para bang lahat ay bahagi lang ng kanyang plano, ayos, pwede na akong matulog habang naglalakbay. Pagkatapos, tinawag niya ang kanyang mga disipulo, tara na, sakay na sa mount, aalis na tayo. Nang marinig yun, si Bai Xiaoxi ay sabik na sabik at nagwika, opo, master, paparating na si Mausi. Pagkatapos, tinawag niya si Hong Chenny, Senior Brother Hong, tinatawag tayo ni Master. Sa madilim na anyo ni Hong Chenny, ramdam ang galit at paghihigpit ng kanyang panga habang iniisip, oo, kinikilingan ng tadhana ang mga malalakas, ngunit hinding-hindi ko hahayaang manatili akong laruan ng iba habang buhay.
Habang tinatahak ang mga ulap, ang kanyang mga mata ay nagliliyab ng determinasyon. Darating ang sandaling itatakda ko ang kapalaran, aagawin ko ang swerte na nararapat sa akin, kapag hindi ako bumitiw, lahat ay magiging posible. Lumipad si Akun, bumalot ang gulat at pagkahanga sa lahat habang sumasabay ang kanyang sigaw sa hangin. Sa ilalim, napatingin si Zhao Dezo sa grupo ng ating bida, na nakasakay na sa kunping na paalis. Sa tono niyang may halong kaba, wika niya, sigurado ka ba na magiging maayos si Junior Brother Ye sa piging ng Zhu Clan? Huwag kalimutan, ang matanda roon ay isang pseudo-immortal, hindi biro yun. Ang dami mong iniisip, kailan pa natin kinailangang alalahanin si Junior Brother Ye? Malumanay ngunit may kumpiyansang tugon ni Su Chenzu habang nakatingin siya sa malayo. Samantala, si Shu Yun Ian, kahit pinapawisan ng matindi sa pangamba, ay nagsalita ng may halong kaba at inis, oo nga, sa totoo lang, magpapasalamat na ako kung hindi siya gumawa ng gulo. Napatingin siya sa direksyon ng Zhu Clan, bago muling nagwika, ngayon ay may halong panunuya, akala ng Zhu Clan, kaya nila tayong takutin, pero hindi nila alam, ang mismong tiger, na ang papalapit sa pintuan nila, tiyak, pagsisisihan pa nila ang paanyaya nilang ito. Sa malawak na Spirit Province ng Eastern Domain, matatagpuan ang lumulutang na isla ng pamilyang Zhu sa Spirit Province. Nagkakagulo ang mga tao, nag-uunahang magbigay galang sa pseudo-immortal ng makapangyarihang angkan ng Zhu. Sa gitna ng lahat ng ito, ang isla ng tirahan ng pangunahing pamilya ng Zhu Clan ay nagiging sentro ng atensyon at paghanga. Malugod kaming bumabati, sa pagkakaroon ng pseudo-immortal sa Zhu Clan, walang duda, mapapasa inyo ang makalangit na proteksyon sa susunod na tatlong daang libong taon. Totoo nga, at kung siya'y mag-akyat sa pagiging tunay na immortal, maaari pang humaba ang kanyang buhay ng mahigit isang milyong taon, hindi ba't kayo rin ay sumasang-ayon, Young Master Zhu? Ngayon, si Young Master Zhu na ang kinikilalang tunay na tagapagmana ng kanilang angkan, nakalimutan na ang Spirit Province, ngayon, hawak niya ang mataas na katayuan sa buong Eastern Domain. Nang marinig ito, ngumisi si Zhu Tianyi at buong kayabangan niyang sinabi, haha, ang taas naman ng tingin niyo sa akin, huwag kayong mangamba, siguradong aalagaan ng Zhu Clan ang ating pagkakaisa. Ngunit, isang bisita ang biglang nagtanong habang maingat na sumusulyap sa paligid, nga pala, sigurado ba kayong inimbitahan ng Zhu Clan ang Profound Heaven Sect? Agad-agad na sumagot si Zhu Tianyi, mayabang ang ngiti na tila puno ng kumpiyansa, syempre naman, pero sa tingin mo ba, maglalakas loob silang humarap, mabuti pang huwag na lang silang magpadala ng kung sino mang walang kwenta na pang-alis lamang ng konsensya nila, dahil kung ganon, kahit ang anino nila ay hindi makakatawid sa pintuan. Sa pagkakataong yon, isang panauhin ang nagtanong, may bahid ng pag-aalinlangan, paano kung si Ye Junlin ang dumating mismo? Napangisi si Zhu Tianyi. Ngunit biglang dumilim ang kanyang ekspresyon, naglalabas ng aura ng matinding pananakot at ngumisi, sana nga, para makita na ng probinsya nung yun ang tunay na lakas ng Zhu Clan, walang sino mang makalulusot sa harapan namin.
Nang marinig nila ito, pilit silang ngumiti, at nagkasabay-sabay na nagsalita ng may tiwala at pagsang-ayon. Napakatapang talaga ng ating Young Master Zhu, kahit pa isang venerable si Ye Junlin, wala siyang magagawa kundi yumuko at magbigay galang kapag nasa harap niya. Hahaha, totoo yan, kahit pa gaano katanyag si Ye Junlin, paano siya maikukumpara sa isang angkan na may ninunong pseudo-immortal, talagang walang laban. Pagkatapos, si Zhu Tianyi ay ngumisi, puno ng kayabangan sa kanyang mukha, habang iniisip, Ye Junlin, kahit pa ikaw ang tampula ng usapan ng lahat, sa harap ko, luluhod ka pa rin. Biglang, mula sa grupo, isang matandang lalaki ang sumilip, bakas sa kanyang mukha ang seryosong ekspresyon, tinignan niya ang malayo at nagtanong ng may pagtataka, ano ang naroon? Ang isang misteryosong presensya ay bumulusok, na tila bumiyak sa mga ulap, kasabay nito, unti-unting lumitaw ang isang higanteng figura, kagalang-galang sa laki at lakas, ang nakakapangilabot nitong kapangyarihan ay nagpakalog sa mga spacecraft na waring nangangatog sa takot at pagkamangha. Nagkukumahog na lumabas ang lahat, mula sa isla hanggang sa mga sakay ng spaceship, na puno ng tensyon ang paligid, at sabay-sabay nilang binigkas, puno ng takot at pagtataka. Anong nilalang yan? Isa ba itong demon beast? Ramdam ko ang presensya ng isang dakila, ng isang venerable one, posible bang kunping ito? Pero, hindi ba't matagal nang nawala ang sinaunang banal na halimaw na iyon? Samantala sa ibaba, ang mga tao ay napaatras at natakot. Young Master Zhu, may isang makapangyarihang individual na sumasakay sa kunping para dumalo sa piging. Ang paglitaw ng kunping ay talagang isang maswerteng tanda. Diyos ko, ang pagkakaroon ng isang Supreme Level Divine Beast bilang mount ay isang napakalaking kapalaran. Hindi nakakagulat na ang matandang ninuno ng pamilya Zhu ay may koneksyon sa ganitong uri ng makapangyarihang tao. Sa di inaasahang sandaling yon, buong yabang itinaas ni Zhu Tianyi ang kanyang kamay, waring nagpapahiwatig ng kapangyarihan, sa isang iglap, binalot ng malakas na ubo ang katahimikan, umaalingawngaw upang makuha ang atensyon ng bawat isa, mula sa kanyang bibig, isang matalim na tinig ang umalingawngaw. Tama kayo, ang bisitang ito ay may kaugnayan sa aming dakilang ninuno, ayon sa aking mga magulang, noong ako'y isinilang, siya mismo'y bumaba at inialok na ako'y ampunin, ngunit, sa sobrang bigat ng responsibilidad na yon, nagpasya ang aking mga magulang na tumanggi, ngunit ngayon, sa pag-iisip ko, anong sayang na pagkakataon ang sinayang nila. Habang binitiwan ang mga salitang yon, nadarama ang pagyusig ng kuryusidad sa lahat ng naruroon, lalo nilang binalingan ang figura sa ibabaw ng kunping, na para bang nagtatago ang kasagutan sa misteryo. May ganitong kwento pala, bulong ng ilan, habang ang iba'y nagsalita ng mas malakas, kaya pala sobrang tapang ng Zhu Clan, sino nga ba talaga ang makapangyarihang nilalang na to?
Pagdating ng estrangherong sakay ng Kunping, walang patumpik-tumpik na lumapit si Zhu Tianyi at magalang na nagtanong. Sino sa mga dakilang Daoist ang naglakbay mula sa malayo, isang malaking karangalan para sa angkan ng Zhu na masaksihan ang inyong presensya. Nagbigay ng kalmadong tugon si Ye Junlin, na may kumpiyansang tinig. Ako si Ye Junlin, mula sa sekta ng Profound Heaven, ang dumating ay wala ng iba kundi ako. Narinig ang balita, at tila isang bombang sumabog ang paligid, na puno ng ingay ang lahat ng tao, nagsisimula ng magbulong-bulungan, si Ye Junlin nga ba ito? Hindi na usap-usapan lang ang mga chismis, kung totoo, baka nga sinaunang sekta ang Profound Heaven Sect, grabe, may kunping pa silang sinasakyan, saan kaya umaabot ang lakas ng pundasyon nila, nakakakilabot isipin. Sa mismong sandaling yon, si Zhu Tianyi ay napako sa kanyang kinatatayuan, parang nawala ng malay sa gulat, at sa nanlilisik na mata ay pasiga na nagtanong, hindi maaari, siya nga ba talaga yon? Pagkatapos, tila isang alingawngaw ng pagdududa ang bumalot sa paligid habang lahat ay napatingin sa kanya. Young Master Zhu, hindi ba't sinabi mo na? Iwinasiwas ni Zhu Tianyi ang kanyang pamaypay, at sa bawat kilos nito, bumalot ang nakabibinging katahimikan, isang malamig at mabagsik na ekspresyon ang bumalot sa kanyang mukha. May sinabi ba talaga ako? Mas mabuti siguro kung pag-isipan ninyong mabuti bago kayo magsalita. Hindi gumalaw ang sinuman, nagtaas sila ng kanilang mga kamay ng sabay-sabay, tila pag-aalay ng katahimikan at paggalang, at nangagsabi, wala, walang sinabi si Young Master Zhu, wala kaming narinig, wala, siguradong wala. Ngunit sa likod ng iniingatang galang ay ang rumaragasang pag-iisip ng isa sa kanila, ang kapal ng mukha ng hinayupak na to, mas makapal pa sa pader ng buong kaharian. Sa isang iglap, lumitaw ang dakilang ninuno ng pamilyang Shu, siya ay nasa pseudo-immortal realm, nakaakmang nakatayo siya, ang kanyang mga kamay nakapamulsa sa likod, habang may ngiti sa kanyang mga labi at sabik na wika. Hindi ko akalain, ang sakay ng Kunping ay mula sa Profound Heaven Sect. Sa pagkakita sa kanyang kaharian, ang lahat ay agad na nagbigay pugay ng sabay-sabay, ang kanilang tinig nag-iisa. Pagbati, marangal na ninuno, habang nakatindig sa harapan ng Kunping, ang ninuno ng pamilya Zhu ay napabuntong hininga, puno ng paghanga at lihim na pagnanasa. Sa malalim na tinig, nagwika siya, napakahimalang nilalang, kung paano ko mananais na ito'y maging yaman ng Zhu Clan, ngunit, sa ilalim ng kasalukuyang kapangyarihan ng Profound Heaven Sect at sa mahiwagang pinagmulan ng halimaw na ito, marahil ay dapat ko munang ipagpaliban ang aking mga plano. Paglapit ng pinuno ng pamilyang Zhu Clan, may ngiti sa kanyang mukha at may bahagyang pagyuko, sinabi niya, ah, si Venerable Ye pala ang nagbigay ng ganitong karangalan sa amin, isang napakalaking pribilehiyo para sa Zhu Clan.
Biglang may kumislap na liwanag, at kasabay nito ay dumagundong ang boses ng sistema, binabati kita, host, natapos mo na ang quest, lahat ng divine abilities mo ay tataas ang bilis ng paghasa ng labing limang beses. Nang marinig yun, tumingin si Ye Junlin sa gantimpala, bahagyang napailing at nagsabi, hindi masama, tunay ngang napakahalaga ng pagkakaroon ng mount, kahit isang pseudo-immortal ay mapipilitang magbigay galang, isang reward na talagang karapat-dapat. Ngumiti siya ng mapang-akit, kasabay ng mga salitang, sa ngalan ng Profound Heaven Sect, si Ye Junlin ay buong pusong bumabati sa inyong tagumpay. Sa eksaktong sandaling yon, itinuro ng matandang ninuno ng angkan ng Zhu ang daan, puno ng galang, tuloy po kayo, ikinalulugod namin kayo'y tanggapin. Sa pagdating ni Ye Junlin at ng kanyang dalawang disipulo sa gitna ng bulwagan, agad na nabalot ng pag-uusap ang lugar, ang mga tao ay tila hindi mapigilan ang kanilang pagtataka habang dahan-dahan silang naglalakad. Akala ko, ang sinasabi ng mga tao sa Buddha Province ay isa siyang demonyo, isang bulok na kalbong momhe, pero tingnan mo naman ngayon, napakagwapo niya, ni hindi nga nakakatakot tulad ng mga sabi-sabi. Hala, napansin niyo ba, ang babaeng nakapula sa tabi niya, kilala siya bilang Red Fairy, ang tanyag na pangunahing disipulo ni Ye Junlin, ang ganda niya, at sino naman yung munting alalay, hindi ko makita ang mukha, pero sigurado akong sobrang cute niya. Ano ba tong chismis ng mga marites? Mukhang ang layo ng tunay na Ye Junlin sa kwento nilang kontrabida. Naging masigla at puno ng intriga ang bulwagan, na tila may banta o sorpresa sa papalapit na mga eksena. Sa sandaling makita ni Bai Xiaoxi ang masaganang hapag na puno ng masasarap na pagkain, nagningning ang kanyang mga mata sa matinding tuwa at halos hindi mapigilan ang pagtulo ng kanyang laway, sabik niyang sinabi, halos sumisigaw. Napakaraming masarap na pagkain, Senior Brother Hong, tingnan mo ito, bilis. Isang masayang tawa ang kumawala kay Ye Junlin habang hinihimas niya ang ulo ni Bai Xiaoxi na parang isang mapagmahal na nakatatandang kapatid, magiliw niyang sinabi. Kung gusto mong kumain, huwag ka nang magpigil, sige lang, Little Shi. Nang marinig ang balita, walang pag-aalinlangan na tumakbo si Bai Xiaoxi patungo sa mesa, subalit hindi niya maiwasang magtanong ng may sigla. Totoo ba ito, aba, hindi na magpapahuli si Mausi sa pagkakataong ito. Sa mismong sandali ding yun, lumapit si Young Master Zhu Tianyi na may kumpiyansang ngiti, nagkukunwari sa pakikipagkaibigan, at nagsabi, Brother Ye, ang tagal nating hindi nagkita. Nang marinig yun, tumingin si Ye Junlin sa kanya ng may labis na pagtataka, sa kabila ng kanyang kaalaman, ang tanong ay bumungad sa kanyang isipan, sino ba ang payaso na to, kilala ko ba siya? Nagpatuloy si Young Master Zhu Tianyi sa kanyang mapangahas na pagbibida, nakataas ang ulo at nagngingitian, ako ang Young Master ng Zhu Clan, direktang inapo ng aming dakilang ninuno.
Kinurot ni Ye Junlin ang kanyang ilong, halos naiinis, at binitiwan ang pasarkastikong tanong, ano ba ang pinagsasasabi nitong hambog na to? Masayang tumawa si Zhu Tianyi, napapikit pa sa sobrang pagkakatuwa, at idinagdag na may kumpiyansang tono, huwag kang mag-alala, hindi pa huli ang lahat para makilala mo ako. Ngunit, tinalikuran lang siya ni Ye Junlin, malamig ang tingin, at walang pakundangang sinabi, wala akong pakialam. Sa sandaling yun, ramdam ni Zhu Tianyi ang pag-init ng kanyang dugo, animoy apoy na sumisiklab sa kanyang pagkatao, ngunit sa labas, pilit niyang sinusupil ang damdamin at sa kanyang isipan ay pamatak ang matinding hinanakit. Ako si Young Master ng pamilyang Zhu, isang araw, ako ang magiging tagapagmana ng aming marangal na angkan, ang ninuno ko ay isang pseudo-immortal, paanong ang tulad mo, isang walang kwentang probinsyano, magkaroon ng lakas ng loob para lapastanganin ako? Sa paghikab ng kanyang galit, dahan-dahan niyang nilingon ang mga elder na nasa tabi, ang mga mata nila'y tila kalmado ngunit may hatid na mabigat na paninimbang, ang lamig ng kanilang tingin ay bumasag sa kanyang kumpiyansa, at ang kahihiyan ay parang matinding sugat sa kanyang dangal. Pumikit siya saglit, sinusubukang magkaisa muli ang kanyang diwa bago magalit. Anong tinititig-titig niyo? Akala niyo ba wala akong sapat na lakas para tumayo? Sa isang iglap, hindi inaasahan, nakita niya si Hong Chenny, isang tanawing nagpatigil sa mundo, nabighani siya sa di maipaliwanag na kagandahan nito. Ito pala ang pambihirang henyo na tinalo ang Holy Son ng Feathered Immortal Sect, napakaganda niya, sa kanyang mukha at ugali, walang sino man ang makakapantay, bulong niya sa sarili, habang ang ngiti sa kanyang labi ay nag-uumapaw ng pagnanasa. Ako ang paboritong tagapagmana ng Zhou Clan, walang bilang na babaeng kultibador ang nahuhulog sa paanan ko, kailangan ko lang siyang lapitan, at tiyak na mahuhulog din siya sa akin. Sa isip niya, may plano na siyang bumuo, kapag nakuha ko siya, magagamit ko siya para kontrolin si Ye Junlin. Habang nasa gitna ng isang payapang halamanan, pumitas si Hong Chenny ng bulaklak ng may katahimikan. Sa isang iglap, lumapit si Zhu Chenny mula sa likuran, at sa malambing na tinig ay nagtanong, ito ay Yaotuo Blossom, isang bulaklak na sadyang bihira at perpekto para pagmasdan, anim lang ang mayroon ng Zhu Clan, ngunit kung ito'y nagustuhan ni Red Fairy, pakiusap, tanggapin mo, isang munting alay mula sa aking paghanga. Sa kabila ng magiliw na alok, unti-unting bumaling si Hong Chenny kay Zhu Chenny, nagbuntong hininga ng malamig at walang ekspresyon. Sa kanyang isipan, biglang nag-alab ang pag-iisip, tanga, sa Central Domain, ang tawag sa bulaklak na ito ay Star Flower, ginagamit ito sa paggawa ng pinakamataas na uri ng mind-enhancing pills, walang katumbas na halaga nito, at ang plano mo lang ay ilagay ito sa vase, anong klaseng probinsyano ka? Sa mga sandaling yon, muling ngumiti si Zhu Tianyi habang marahang nagtanong, Red Fairy, anong problema, hindi mo ba nagustuhan ang bulaklak na ito? Ngunit, umiwas si Hong Chenny, bahagyang bumantong hininga at madiing sinabi, huwag mo akong tawaging Red Fairy, lalaki ako.
Hindi pa rin siya tinantana ni Zhu Chenyi, nang ngumiti ng may kaunting panunukso at sinabing, Red Fairy, talaga bang seryoso ka? Sa ganda mong yan, ang witty mo pa rin, bakit hindi ka nalang bumalik sa kwarto ko, magpalitan tayo ng insight sa cultivation, sigurado akong may mapupulot tayo pareho. Nang marinig yun, bumaling si Hong Chenyi na may pana na lang maituturing na parang talam ng espada, at mariing nagbabala, kung patuloy mo akong aabalahin, ipapangako ko sa'yo, pagsisisihan mo ito ng buong pagkatao mo. Sa pagkakita nito, nanlaki ang mga mata ni Zhu Chenyi, para bang nakaharap siya sa isang multo, at napasinghap, anong klaseng presensya ang nararamdaman ko, parang, kapag humarap ako sa pulang figurang yon, pati ang pseudo-immortal na ninuno ng Zhu Clan ay nawala ng dangal, parang naging isang abang insekto lamang. Nanginginig siya sa matinding takot, halos hindi makagalaw, at tuluyang napahiya sa harap ng lahat. Sa isang iglap, nagdulot ito ng kaguluhan sa paligid, ang mga tao ay nagbulungan, ang iba'y hindi makapaniwala, ano ba to, nabaliw na si Young Master Zhu, lumuhod pa siya sa harapan ni Red Fairy, ito ba ang bagong estilo ng panliligaw? Sa likuran, ang Zhu Clan Master ay nagdilim ang mukha, puno ng galit at kahihiyan, hindi niya napigilan ang sarili, isang hakbang lang, at sinampal niya ang anak ng malakas, walang kwentang gago. Patuloy na nagwawala si Young Master Zhu, halos pumutok ang kanyang tinig sa sobrang lakas, tatatay, tatay. Sa gitna ng kaguluhan, unti-unting lumapit ang pinuno ng angkan ng Zhu, bahagyang yumuko bilang tanda ng pagsisisi, at sinabi ng mariin, Red Fairy, kasalanan ko ito, hindi ko naturuan ng maayos ang aso kong ito. Ngunit sa halip na galit, isang malamig na buntong hininga ang pinakawalan ni Hong Chenyi, kitang-kita sa kanyang mukha ang pagkayamot habang mariing sinabi, ako ay lalaki. Napatingin sa kanya ang pinuno ng pamilya Zhu, mabilis niyang sinuri si Hong Chenyi, puno ng pagdududa habang iniisip, sa malapitan, matangkad at tuwid nga ang tindig, pero walang bahid ng grace ng isang babae, ang ibabang bahagi ng katawan niya, matatag na parang poste, mukhang ayaw niya talagang magsuot ng palda, baka nagkamali ako sa paghusga ng kasarian, haha, ang talino ko talaga. Namula ang kanyang mukha sa sobrang hiya at awkward na nagsabi, paano ko nagawang maliitin yun, Red Fairy, ang witty mo talaga. Sa isang iglap, nagliyab ang galit ni Hong Chenyi, at buong lakas niyang isinambulat, ang kapal ng mukha mong paulit-ulit akong binabastos, gusto mo bang magpaalam sa mundo?